Ako nga pala si Jenimar Kaligid, ang inyong magiging guro sa edukasyong pantahanan at pangkabuhayan. So bago magsimula ang lahat, magsintayuan muna tayo upang manalangin. Okay, Kadot, lead the prayer. Amen. Magandang araw sa ating lahat. Okay. Kumusta kayo? Maayos. Okay, so pulutin niyo muna ang mga kalat sa paligid. Okay. Now, let's check your attendance. Kadot. Present. Mayang. Present. Escanor. Present. Bogrot. Present. Sintay. Present. Carla. Okay, present. So, walang absent ngayon. Okay. So, sino yung nakaalala sa tinatalakay natin kahapon? Okay, Sintay? Okay, about sa pagluluto. Ngayon, may ipakita ako na larawan sa inyo, okay? Yan. Ano ang napansin? Ano ang inyong napansin sa larawan? Okay. Oh, Carla. Oh, malinis. Ano ito? Escanor? Bakuran. Ito. Bakuran din. Ito naman. Okay, bahay. So, napansin nyo na malinis ang bahay. Bakit kaya ito malinis? Okay, Sintay again? Dahil nilinis, syempre. Okay, so sa palagay nyo, ano ang mga gamit na ginagamit sa paglinis ng bahay at bakuran? Okay. Bunot. Para <laughs> lampaso. Ano ba? Okay, walis tambo. Okay, so ang layunin natin ngayon ay sa katapusan ng araling ito, inaasahang magaw- magawa ng mga mag-aaral ang mga sumusunod. One, nakil- nakilala ang iba't ibang kagamitan sa paglinis ng bahay at bakuran. Two, naipapakita ang tamang paggamit ng mga kagamitan sa paglilinis ng bahay at bakuran. Three, nakakagawa ng halimbawa ng hakbang sa tamang paglilinis at paggamit ng mga kagamitan. Four, nakilala ang kahalagahan ng paglilinis ng bahay at bakuran sa kalusugan at kaligtasan ng bawat isa.
So, ang tatatalak- tatalakayin natin ngayon ay ang mga kagamitan sa paglilinis ng bahay at bakuran. So, ito ang mga kagamitan na ginagamit natin sa paglinis. Una, basahin nyo. Okay, pandakot or dustpan. Tsaka, basahang tuyo, walis tambo, vacuum cleaner, walis tingting, bunot, itak, at kalaykay. Ngayon, pag-usapan natin ang mga kung paano sila gagamitin. Ang pandakot or dustpan ay ginagamit upang dakutin ang dumi o basura. At ang basahang tuyo naman or trapo, ginagamit sa pagtanggal ng alikabok. Walis tambo, ginagamit sa pagwawalis ng makinis na sahig. Ang vacuum cleaner, ginagamit sa pagsipsip ng alikabok sa carpet at sa iba pang upholstered. Ngayon, sa walis tingting. O ikaw, Bugrot, ano sa palagay mo, paano ito ginagamit? Okay, ginagamit ito sa mga magagaspang na karsada. Ginagamit sa pagwawalis ng magaspang na sahig at bakuran. At ang bunot or lampaso, ginagamit sa pagpakintab ng sahig. Itak, ginagamit sa pamputol, pambungkal at pagtabas ng damo. Kalaykay, ginagamit sa pag-ipon ng mga kalat gaya ng tuyong dahon at damo. So, ang dustpan, gagamitin yan pagkatapos nating magwalis. Ang mga alikabok ay kukunin gamit ang dustpan, di ba? At ito naman, pwede din ito pang pakintab sa mga jalousie. Jalousie natin, ang basahang tuyo. At ang vacuum cleaner, so gagamitin ito sa mga sahig or tiles upang ano, ano yan, mm, sipsipin ang mga alikabok. At ang walis tingting ay ginagamit ito sa labas o sa bakuran, bakuran ng ating bahay. At ang itak, ginagamit ito sa pagputol ng mga kahoy or mga damo-damo. Okay? Wala na kayong katanungan? Okay, ako naman ang magtatanong. Ano-ano ang mga natutunan ninyo tungkol sa iba't ibang kagamitan sa paglinis ng bahay at bakuran? Okay, Carla? Okay. Next. Bakit mahalaga na gumagamit ng tamang kagamitan sa paglilinis? Oh, Iscanor.
Okay. Gaya nitong walis tingting. Hindi ito pwede gamitin sa paglinis ng makinis na sahig kasi hindi ito maka hindi nito makukuha ang mga alikabok, di ba? So kailangan talaga natin gumagamit ng gamit na dapat sa kanyang gamitin. Next question. Paano mo maaalagaan ang mga kagamitan sa paglilinis upang tumatagal? Okay, Sintay. Okay. Pagkatapos gamitin, ilagay sa lagayan ng maayos. Handle with care. Last question. Bakit sa tingin mo mahalaga ang pagpapanatili ng kalinisan sa ating mga tahanan at paligid? Okay, Kadot. Okay. Ano pa? Ikaw, Bugrot. Okay, para maganda sa paningin. Ikaw, Sintay, ano ang inyong opinion? Okay, para sa kalusugan. Okay. Ngayon, hahatiin ko kayo sa tatlong grupo. Bawat grupo, maglagay kayo ng limang kagamitan sa paglinis na sa labas ng paaralan, okay? Kadot at Mayang, Group one. Escanor at Bugrot, Group two. Carla at si Sintay, Group three. Okay, bigyan ko kayo ng bond paper. Isulat niyo dito, okay? One pakol, two pakol, three pakol. Okay. Ngayon, may mga pagtataya tayo. Okay, so ngayon, kumuha kayo ng one-fourth sheet of paper. Then, sagutin nyo, sagutin nyo ito sa loob ng limang minuto. Okay? Okay. Okay, time's up. Ipasa ang inyong mga sagutang papel sa harap. So sa ngayon, bibigyan ko kayo ng takdang aralin. Okay? Sa isang long bond paper, gumuhit kayo ng limang mga kagamitan na ginagamit, madalas ginagamit sa paglilinis ng bakuran at sa bahay. Okay? Okay, nakuha nyo? Okay. So, yun lang class. Salamat sa lahat.